Nabasa ko itong sentence na ito galing sa isang F B post. I think to help all students is laptop and cell phone to helpful students because laptop is a good to help student and study of S M course. Sa totoo lang, nakakalungkot naman ang pag-construct ng sentence na ito na galing pa sa isang grade twelve graduate. Ikaw, ano ba ang masasabi mo tungkol sa pagkagawa ng kaniyang sentence? Kung iyong i-revise ang kanyang sentence, ano ang sagot mo? Para naman sa akin, ito ang sentence ko. To assist all students, laptops and cell phones are useful gadgets because they support their studies and courses. Or pwede rin ito, equipping students with laptops and cell phones greatly enhances their ability to study and complete their academic courses effectively. May nag-post kasi sa F B at isa sa mga photos na in-upload noong nag-post ay bahagi ng isang report card kung saan ipinakita o nakakrop lang ang grades ng isang estudyante. Ang mga marka o numero na nakasulat sa report card ay matataas. Ibig sabihin, matalino ang bata. Ang kanyang average nga ay ninety-one point four two at ang remark sa nasabing report card ay "with honors." Matalino nga ang bata na yon base sa report card. Ang student na ito ay nag-apply sa isang private college sa kursong B S H M. Kaya tuloy, napatanong ako sa aking sarili kung bakit ang bata na yon ay hirap na hirap sa pag-construct ng simpleng sentence sa English. Gayong graduate naman siya na may matataas ang kanyang grades at higit sa lahat, graduate siya na with honors. Agree ka ba na dapat hindi lang ganyan ang isang pangungusap na kayang i-construct o isulat ng isang honor student? Pero sa kasamaang palad, nahirapan talaga ang estudyante sa pagbuo ng simpleng pangungusap sa Ingles. Dagdag pa noong nag-post na di umano mabagal magbasa ang bata at hirap sa pag-intindi kahit sa mga simple instructions. Kaya nga, nilagyan niya ng heading ang nasabing card at sentence ng bata na ganito: "The grade doesn't tell the whole story.
A Reflection on Philippine Education. Ang pamunuan noong private college na yon ay nagdesisyon at nanindigan na hindi nga naipasa nung bata ang kanilang college entrance requirements. Sa modernong panahon, dahil sa technology at dahil sa mga social media platforms like YouTube, ang mga kabataan o ang mga estudyante ay dapat na marunong na o magaling na sa paggamit ng salitang Ingles, lalo na sa verbal at written form. Observation ko lang naman ito eh. Ewan ko ikaw kung a-agree ka sa aking observation. Alam mo yung mga bata, yung hindi pa nag-aaral, yung two years old pataas, kapag ang bata na yon ay mahilig na manood ng mga English movies or yung mga English cartoon movies, madalas ang mga bata na yon ay nag-uumpisang matuto ng isa, dalawa o higit pang mga English words at sa kalaunan nagagamit nila ito sa pagsasalita at sa tagal-tagal na ng panahon sa kapapanood nila ng mga ganong mga English cartoon movies, sila ay nakapagsasalita na ng Ingles. At syempre, marunong na silang magsalita at kapag nag-aaral na sila, nadadagdagan pa yon, nadadagdagan ang kanilang kakayahan na gumaling ang kanilang pagsasalita sa English. Right? Binasa ko tuloy ang comment section. Nakakatuwa lang na ang ibang netizens ay nagsabing, favoritism exists in the classroom. Favoritism, money, and gift involved. Bait naman ang parents ng batang yan mapagbigay sa teacher. Babawasan kasi ang kakasipsip ng nanay sa mga teachers. The problem here is grades can be bought. Nasa teacher din yan siya kadalasan. Hindi ko nilalahat ha. Minsan, advisor pa ang nakikiusap na itaas ang grades ng mga bata para magka-award. This is called academic corruption. May tanong ako sa'yo. Naniniwala ka ba na ang taas ng antas ng grades ay sukatan ng talino? Sa mundo ng akademya, madalas nating naririnig na ang taas ng grades ay tanda ng katalinuhan. Ngunit, totoo ba ito? Ang mataas na grade sa report card ay hindi laging ibig sabihin na ang isang estudyante ay tunay na intelligent. Bakit nga ba?
Unang rason, ang grading system ng mga paaralan ay hindi laging sumasalamin sa tunay na kakayahan o kaalaman ng mga estudyante. Maaaring may mga estudyante na napakagaling magsaulo o magaling mag-memorize para sa exams, pero hindi naman talaga na naunawaan ang mga konsepto. Ang mga ganitong uri ng pagkatuto ay pansamantala lamang at hindi nagtatagal. Pangalawang rason, ang intelligence ay may iba't ibang anyo. Hindi lamang kasi ito nasusukat sa academic performance. May mga estudyante na may natural na talent sa sports, sa arts, sa music, at iba pang mga larangan na ang mga ito ay hindi naman talaga nasusukat sa pamamagitan ng grades sa report card. Ang kakayahang mag-isip ng malikhain, magdesisyon ng tama, at makipag-ugnayan sa iba ay ilan lamang ito sa mga aspeto ng intelligence na hindi nabibigyang halaga sa tradisyonal na edukasyon. Pangatlong dahilan, may iba't ibang mga factors na maaaring makakaapekto sa academic achievement or sa scholastic performance ng mga estudyante sa paaralan. Maaaring may mga estudyante na talagang nahihirapan sa kanilang pag-aaral dahil sa mga bagay o dahil sa mga sitwasyon na hindi nila kontrolado. Hindi ito nangangahulugang hindi na sila intelligent. Ang kailangan lamang nila ay ang suporta at pag-unawa. Ang tunay na intelligence ay makikita sa kakayahan ng isang estudyante na mag-adapt sa iba't ibang sitwasyon, makapag-isip ng kritikal, at makapagpatuloy sa pag-aaral kahit nasa gitna ng mga pagsubok at mga hamon sa buhay. Ang mga ito ay hindi nasusukat sa pamamagitan ng mga numero o marka sa report card. Kaya't sa susunod na makikita mo ang iyong report card, tandaan na hindi ito ang sukatan ng iyong buong pagkatao at ng iyong mga kakayahan. Ang tunay na tagumpay ay nasa pag-unlad mo bilang tao, hindi lamang sa matataas na grades. Ito ang challenge. Paano mo magagamit ang iyong mga natutunan sa eskwelahan sa tunay na buhay? Mag-focus ka sa pag-unlad ng iyong mga kakayahan at huwag masyadong magpakulong sa mga numero o sa mga letra na nakasulat sa iyong report card. Magpatuloy kang mag-aral at mag-explore ng iba't ibang aspeto ng iyong intelligence.